Lugar namin, bigla siyang binaha, tapos ay naabot na po sa jeep, puro tubig. So, sa kabila naman, ganun din. Grabe, nagising kami, ang taas na ng tubig. At ito pa rin yung bagyong Kristine. So as you can see, ayan, umabot na sa bintana ng kapitbahay namin. Tapos yung kotse ng kapitbahay namin, ayun, nag-a-alarm. I don't know kung nakatakas yung mga kapitbahay namin. Yung bahay namin, yan, puro tubig. Ay, ito pala. Yan. So, this is the third day ng bagyong Kristine. Tapos nandito na kami sa second floor kasi tumaas na yung tubig dito sa Naga. And ito na yung sitwasyon namin ngayon. Yung parang ghost town na itong lugar namin. Wala talagang tao. Hindi ko alam kung anong mga oras sila tumakas. Pero we're hoping that everyone is okay. Ito pala sa bahay ng pinsan ko. Ayan, merong kambing. So ito yung bahay namin sa baba. Ayan, tubig na din. Last night when we evacuated mga 3 o'clock, papunta dito sa second floor, kita pa yung hood nitong jeep. Ngayon pagising namin, tumaas na. I'm still hoping na may mga gamit pa sa bahay, wala na mga damit na tuyo at hindi pa rin naabot ng tubig. At sa ngayon po, hindi pa rin tumitigil ang ulan. Yan, may aso sa kapitbahay na kumakahol. Oh, grabe. Yan, so grabe na lumulutang ng mga basura. Pero ngayon may narinig ako mga tao. Yan. So meron dito lumalangoy.
Masain kamo? Mabakal tinapay?
Ha?
Mabakal tinapay?
Hindi man lang po kami sa luwas.
Laging binabaha, mabang.
It's 4 o'clock na ng hapon and still ganun pa rin, mataas pa rin ang tubig dito. So halos di naman siya bumaba ng konti. Mataas pa rin. So sa ngayon, ang dami nag-accumulate na basura. Tapos may mga ibang tao gumagawa ng balsa. Ayun, ito. Sa ngayon, stranded pa rin kami. Hindi pa rin kami makaalis dito. Kasi medyo lagpas bewang ang tubig.
Shoulder. Shoulder.
Sa ibang tao, nasa dibdib na. On my part, dahil matangkad nga ako, nasa bewang ko.
Baywang? Ba, mabakal ka? Ano bakalon mo? Lalaki.
<laughs> Mga bata doon eh.
Wala pong ayuda.
<laughs>
Wala kami na isalba eh. <laughs> Bigla yung tubig.
Uy, tara, iyo.
Oh.
Ano kigdi? Basta. Maray, uni, baha. Nagabalikan ako. Doon ako sa sir. Yung pintuan yata yan.
Tayo.
Ah, tayo ba yan? <laughs> Nakakatawa. Pinto ba yan?
Mm.
Kanina pa yung pamigay ng pamigay eh. Hindi natin ay tanong.
Today is October 23. And yung mga pinsan ko nagbabalak pumunta sa sentro para mamalengke at makabili ng pagkain. And now, they're trying to do something kung paano sila makakapaglakad na dala-dala yung ibang mga gamit and pera na hindi mabasa. Ay, bongga! <laughs>
Kuya, dala kuya, di ba kuya? Di ba?
Parang mahulog.
Ubos na pala yung tubig na
Today is October 26, so medyo bumaba na yung tubig. As you can see, ayan, naglabasan na yung mga motor. Kita na. So, pakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng bahay namin. So, yung mga na-salvage ko sa bahay namin. So, ito, mga lumutang. So, nakuha namin. So, ang laman nito, ayan. So, mga polo shirt ko sa school. Then, yung washing machine, palutang-lutang, hinatak ko na lang dito. Ayan, matubig pa rin. Pero at least yung poso namin, ayan, lumabas na. Nakakuha kami ng tubig dito. So ito, nakaipon ako. Okay naman to, pwede ito papaligo. Ayan, so ito. For now, this is knee deep hanggang tuhod. And itong e-bike ko talagang nalunod talaga siya ng baha. Ayan. So, linisan ko na kanina, still may mga putik-putik pa rin. I don't know kung gagana pa siya. Maghanap ako ng technician kung paano siya paganahin. So as you can see, ayan. Yung inabot yung tubig dito sa line na ito nung bumaha. So ngayon medyo bumaba na. Ayan. So ang bahay ko nasa dulo. So imagine kung ano nangyari dito nung tumaas ang tubig. Lahat ng gamit ko lumutang. Wala ko na-save konting damit. And buti yung mga pera. May laptop na dala ko rin. So, ayan ang itsura ng bahay ko ngayon. Ayan, so sa loob, as you can see, ayan. Ang na-save lang sa bahay na ito, itong TV. Hindi siya nahulog. Buti na lang matibay siya, hindi siya nahulog. Pero yung printer ko, submerged talaga. Electric fan, ganun din. As you can see, hanggang dito yung tubig. Yan, so yung ref ko, ayan, palutang-lutang na lang. Itong ano, sala set ko, this is mahogany. Wala rin, lumutang din. Yan, so iba, linagay na lang ni Mama sa taas. Yung aking dining set. And then ito.
Yung higaan ko, ayan. So, basa lahat. Yan. So, yung mga uniform ko, ano doon, kalahati, basa. Yan. So, iba, pinatong-patong na lang. Ayan. So, wala talaga na salvage. We're hoping na kapag natuyo na lahat, wala na yung tubig, mapatuyo namin, magamit pa rin namin. I don't know kung okay pa itong ref ko. Nakakaiyak, pero wala kami magagawa. Itong bigas namin, lumutang na lang, pero pinasok pa rin siya ng tubig. Okay. Gate namin. Tingnan natin kung ano nasa labas. Ayan. So as you can see, nasa bewang pa rin. For now, mahirap maghanap ng pagkain. Mahirap din kumuha ng tubig na maiinom. So before, hanggang dibdib. Ngayon, at least kahit paano nasa bewang na ng mga bata. So, swinerte kami, itong apartment na pinatayo namin may second floor. So, sa ngayon, wala nakatira second floor. Dito kami nagstay ni Mama. Kasi hindi namin siya pinaparentahan dahil wala naman tubig ang ano, ang Naga. And so is Camaligan. Kaya dito kami nagstay sa taas.